Nais kong ipakita sa inyo, mga minamahal ko tagapanood ng Katukad Vlog, ang sitwasyon dito mismo sa may Kasiglahan. At yung ginawang evacuation center, guys, ay ang paaralan ng Kasiglahan dito sa high school, guys. So ngayon, nandito ako sa third floor at yung aking pamilya nasa third floor nga. At pupunta tayo rito, guys, sa kabila. Ayan. Dito tayo sa kabila, mga katukad friends. At titingnan natin yung ibang mga iba't ibang pamilya na kung saan, guys, na nandito ngayon para palipasin ang ganitong lakas ng ulan sa ganitong klaseng kalamidad. So ayan, guys, dito sa may ano, dito sa may third floor, magmula doon sa kabila doon. At dito sa kabilang third floor, guys, makikita ninyo yung mga kwarto. Ayan, kwarto yan ng mga estudyante. Ito muna yung pansamantalang tinirhan ng mga nabaha doon mismo sa may 1K2 and 1K1. So ayan, guys. So dito kami kanina, ay lumipat kami doon sa kabila. Pagkatapos, eto, mayroon yan magkabilaan, guys, magkabilaan sila. So ayan. Dito nagkanlong yung mga nabaha. Pagkatapos, doon naman sa second floor, bababa tayo, mga katukad friends, para ipakita ko sa inyo yung iba pa na mga nabaha. Pasensya na, mga minamahal kong tagapanood ng Katukad Vlogs, ano? Kasi siyempre walang kuryente, putol yung kuryente ngayon. So kaya madilim tayo ngayon. At ito lang ang maibibigay ko sa inyo, mga katukad friends, na mga pangyayari dito mismo sa may eskwelahan. Magkabilaan yan, guys. Ito. Mayroon din doon sa banda roon sa may dulo. Papunta rin yan doon sa may pinaka dulo-dulo ng mga kwarto. Pero yung dito sa side na to, dahil yan ay naka-lock, hindi po pwedeng buksan yan. At yung mayroon din dito, guys, sa bandang doon, mayroon din doon sa may dulo.
Yan. Maraming pamilya ang nagsipaglikas doon sa 1K1 at 1K2 guys. Ayan. So ayan. Doon. Pagkatapos, dito rin sa may bandang gilid din guys, meron din. Ayan. Sa banda roon. Pagkatapos dito, bababa tayo guys doon sa first floor. Titingnan din natin guys kung mayroon din doon na mga nakatira o naka-occupy doon sa first floor. So tara guys. At yung iba na nga mga katukad friends, dahil ang oras natin guys ay nasa ano na, nung oras na to, nasa 5:25 na guys. So ngayon, ang gagawin natin mga katukad friends, bababa tayo kasi medyo madilim na sa taas at nagagamit na nga sila mga katukad friends ng ano, ng kandila. So ayun dito, yung dinadaanan namin dito guys, madulas kaya ingat na lang dito sa pagbaba. So ayan. At maaga silang nagsipagkain mga katukad friends kasi yun nga na kailangan talaga na kumain ng maaga kasi walang ano, walang kuryente. Alam naman ninyo yan guys. So ayun, ito yung first floor guys. Nakikita ninyo na may mga nakasampay. Bawat mga kwarto guys ay may mga nakasampay. Pagkatapos, gustong sabihin dito may nag-ookupa ng bawat kwarto mga katukad friends. Ayan. So hanggang doon sa may dulo guys. Ayan. Meron niya na naka-occupy. Tapos hanggang doon sa may dulo guys, ay meron doon. Ayan. At doon din sa may labasan nito mga katukad friends doon, no, sa may ano. Ayan. Meron din mga katukad doon sa may basketball court sa may dulo. Ayun guys, lumakas na naman yung ulan. Pero bago tayo pumunta doon sa may basketball court guys, puntahan muna natin dito yung pinaka-entrance. Titingnan natin kung gaano pa karami yung mga taong pumapasok at lumalabas pa. Kanina guys, pumunta kami sa ano, sa lugar namin sa may 1K1. Sa may 1K. Sa may 1K guys. Tapos ngayon, hindi kami nakapasok doon sa aming bahay kasi nga ang tubig hanggang tuhod pa rin. Pero yung iba guys, ano, nagsipagbalikan na kasi yung kanilang lugar eh humupa na yung ano, yung tubig. So dito sila guys naglilinis ng mga pinggan. At yung iba mga katukad friends na ano, na nandito sa baba. Ito po yung pinaka-entrance guys. Ayan.
Napakarami kaya mga katukad friends na ayan, katulad na ito, hindi naman umandar. So sa kalsada kanina, yung papunta kami dito mga katukad friends, ang dami na ano ba natawag dito? Yung hindi umandar. Basta sige, kayo na ang bahala ron. So ayun guys. Ito yung kalsada papunta dito sa may eskwelahan. At yung makikita ninyo mga katukad friends na napakaraming mga ano, maraming mga sasakyan dito katulad ng mga motor, mostly motor talaga dahil ito yung pangunahing ginagamit dito mismo sa may Montalban. So makikita niyo guys yung nandun sa may pinakadulo, masyadong yung fog niya, ayan. Mas mainam na rin ngayon mga katukad friend, bagamat dumating na yung oras ng alas 5:30, pero yun, kagandahan wala na yung ano, yung malakas na ulan. Kaya medyo inaantay na lang natin guys na humupa yung mataas na tubig doon sa lugar ng kinatitirikan ng aming bahay. So lalabas sana tayo guys, kaso nga lamang wala tayong payong para makapag-video tayo kahit papaano. At dadaanan ko mga katukad friends yung lugar na to at makikita ko na rin sa inyo kung ano yung lugar na to papunta roon sa may basketball court. So pwede na sana tayo guys na dumaan sa may gitna papuntang basketball court, pero dahil nga sa mas maganda na tingnan dito sa lugar na to, kaya dito na lang ako dadaan para ano, para makita ninyo yung ganda mismo ng Montalban. Bagamat nasa kalamidad tayo ng ganitong sitwasyon, pero pakikita ko na rin sa inyo kung gaano kaganda ang Montalban. Ayan. Dahil sa malakas na hangin at dala ng ulan, ayan, bali yung mga damo rito guys, nagsipagdapaan sila, tanda na malakas talaga yung hangin dito kanina guys. So dito naman sa lugar na to, di naman talaga bumabaha mga katukad friends. Wala naman talagang pagbaha sa kalsadang ito kahit kailanman. Kahit malakas ang ulan, kahit na bumaha doon sa bandang amin guys, hindi talaga siya bumabaha dito. Kaya ito yung takbuhan ng mga katulad namin na binabaha. Saan mang lugar na lugar na binabaha. Ang high school na ito, ang paaralan ng high school talaga mga katukad friends, ito yung talagang nagiging shelter kapag oras na na binabaha. So ayan, patuloy pa rin tayo guys sa ating paglalakad. At yung iba mga katukad friends galing sa ano, sa basketball court, nagsisipag-uwi na sila. So doon sila nagsipag silong, pero dahil nga sa ayos na yung oops. So ayos na yung kanilang lugar at hindi naman na binabaha na, nagsipag-uwi na sila guys. Pero kami talaga, yung aking pamilya, mag-ano pa rin, mag-stay pa rin ng mga isang araw pa. Dahil sa lugar naman ng nabahaan is 30 minutes lang naman ang itinatagal ng pagbaha. Pero kanina guys, pagpunta namin doon, medyo talaga hanggang tuhod pa. Umabot na rin siya ng oras, pero basta saan ba't talagang mawawala rin yung baha na yun. So yan, malapit na tayo guys sa may ano, sa may basketball court. Titingnan natin kung talagang mayroon nga doon na ano, mayroon nga guys na ano, mayroon doon na mga nakatira. Malakas na guys yung ulan. Nauulan na tayo mga katukad friends. So kukunan lang natin mga katukad ng video ang lugar na to. So ayan guys. Mayroon nga rin dito na umukupa ng ano ng basketball court dito sa may Nares Multipurpose covered court. So ayan guys, tara, balik na tayo kasi nga umuulan na. So di tayo dapat na mabasa o maulanan kasi mahirap na. Maiwas tayo guys sa ano, sa sakit. Woo! At ang iba naman mga katukad friends na ginamit na tinitirhan guys ay yung mga jeep na kanilang mga dala-dala rito. So yun ang naging shelter nila mga katukad friends. Palubog na ang araw mga katukad friends at madilim na. Nakakalungkot isipin eh, no? Kasi yung lugar na tinitirhan ng mga nabahaan, madilim. Siyempre pag walang kuryente guys ay madalas malamok. Siyempre maraming mga bata pa naman at nangangailangan din guys ng hangin. Siyempre kailangan magkaroon ng kuryente. Ang problema lang guys kasi doon sa pagpasok namin mula doon sa may Tahuna, sa baba ng Tahuna ay mayroong bumagsak na isang poste. Kaya Yun ang magiging dahilan o rason para hindi magkaroon ng ilaw mismo dito sa evacuation center. Ayan. Kaya wala tayong maaasahan na makita natin yung mga ibang kaganapan sa lugar na iyon na mayroong liwanag. Kaya dito na lang muna tayo, mga katukad friends, sa labas para makita pa rin natin kung ano pa yung magiging sitwasyon dito. Habang nagbabadya na naman guys yung malakas na pag-ulan na naman dito kasi nga yung kalangitan hindi naman nagbabago, mga katukad friends, ng pagdilim ng ulap na yan. Ayan. Para bagang guys ay nag-iipon pa rin sila ng ayun, doon sa bundok na yun guys, grabe ang ulan, ang lakas. So yun, ang lugar na yun, mga katukad friends, ay Wawa. Doon sa lugar na yun, napakalakas ng ulan na at hindi mo na makita guys yung bundok. Ayun. So hindi mo na makita yung bundok na yun, mga katukad friends. Gustong sabihin, nagdadagdag na naman, mga katukad, ng tubig mismo doon sa may Wawa Dam. So mabuti nga, mga katukad friends, hindi pa nagpapakawala yung dam mismo sa lugar na yon. So maintain pa rin guys yung tubig na yon. Mas mainam na, mga katukad friends, na hindi sila magpakawala ng tubig kasi nga delikado, kasi na-experience namin noong mga 4 na taon na ang nakalipas na nabaha kami nung time na yon at nung nagpakawala yung dalawang dam at yung sa 1K2 guys eh nawarak yung pinaka-dike niya. So kaya nagkaroon ng malalim na pagbaha. So sana naman na kahit na ganyang kalakas ang pag-ulan sa Wawa Dam ay wag makapag-isip na magbukas ng dam para maintain na lang yung ganito. At pagkatapos ay mga ilang oras lang ay sana naman panalangin ko sa Panginoon na hindi na uli magkaroon ng pagbaha. Patuloy ng paghupa para lahat ng mga nakatira dito sa evacuation center ay makauwi na, mga katukad friends. So, ayun guys. Hanggang dito na lamang, mga katukad friends, ang video na to. Maraming maraming salamat muli sa inyong panonood ng aking channel. At naway patuloy na hiningi ko sa bawat isa ang pananalangin ninyo para sa kaligtasan ng mga nabaha dito sa lugar na to. Na naway Humupa na yung pagbaha para makauwi na ang bawat pamilya sa bawat tahanan na kanilang pansamantalang iniwan. So yun guys, hanggang dito lang ang video na to. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all and God bless the Philippines. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye and peace. At pasubscribe na rin, mga katukad friends, at huwag kakalimutan na pindutin ang notification para maging updated kayo, mga katukad friends, sa lahat ng video na aking ina-upload. Bye-bye and peace.